Uy, this is langka?
Maybe. Mamaya din.
Tumubo.
Ay, mga pinagkainan, binigay ko. Hati into na si Ekshe.
Oo.
Ayan, kape, kape, kape. Mag-ihaw tayo ng baboy. Asin lang ang nilagay ko. Namiss ko kasi yung asin lang.
I'm going to transfer it or not?
No.
No, no, no.
Later, alligator.
Huwag na, huwag na transfer yan.
Tama, para pagka tinanggal itong ano. Eh, so hindi ko na po hinati-hati. Ganyan siya.
Sabi man ni, ano, Tony, yung matanda na
Oo, mas madali daw pabungain na matanda. Yan. So, binabad ko muna sa asin. Asin lang ang gusto ko. Ayan. Tapos, nag-iihaw din tayo ng chicken. May bakal dito, yung sa oven. And then, sa ibabaw yung ano, para hindi masunog. Yung heat lang talaga ang magluluto. Kasi wala kaming dalang uling. So, kahoy-kahoy lang, at saka kawayan, at saka bunot, bao, yan lang po ang aming gatong. Ayan. Inihaw na manok, at saka inihaw na baboy. Tapos may nakuha kaming wild, wild ampalaya. Ayan. So, ibo-boil namin mamaya or ihahalo sa papaya. Wala kaming bagoong kaya patis. Diba? At least may gulay. <clears throat> Yan. Kainan na. Prito ay, ano to? Inihaw na baboy. Ayan, yung ampalaya na wild. Sinama sa, ay, may gutom, oh. Salad. Kamatis. At sibuyas.
Dinengdeng na papaya.
Paksiw na bisugo. Ay, yung manok, ba't hindi nahati? At inihaw na manok. Tapos, hindi nawawala ang salad na hipon.
Ano pala?
Ayan, dinengdeng, sahog, hipon. At saka papaya at talbos.
Manok, oh.
Ay, si Aling ano, Aling Kambal. Oh, gutom.
Kain po tayo.
<coughs>
Next week.
Ay, kain po tayo dali.
Let's go po.
Ah, paano?
Miss Universe, pa tayo kumain? Malakad-lakad.
Ito na lang, mami.
Ano?
Ito, te.
Mamaya, ilayo mo nilagay. Saan ko pa ilalagay?
Anak.
Kain ka na, sarang.
Asan yung sandok dito?
Amin.
Oh.
Yeah. Ano? Kumuha ka ng baboy dyan na. Yun na.
Akin na.
Oh, nilalangaw na ako. Nilalangaw sa babaw.
Saan? Ay, yung talbos mo kayo.
Ako, pinakapara ko.
Dinengdeng.
Ano yung tubig mo?
Tuloy.
Mamaya. Sarap ng pao. No? Baboy na.
Tawagin ka ba naman baboy?
Ang tawag sa ano yan ito, malabari yan.
Malapang ayan na.
Nagata ba yan?
Nagising.
Masibok na.
Ano?
Princess. Mas ka na?
Bigyan mo na lang dyan.
Lagyan mo lang po yung ano.
Kunin mo yun ako.
Ano black?
Negra daw yan, di black eh.
Oh, babae.
Ano yan?
Siguro, malamang pag lalaki yan, negro.
Alam niya yan, nagdala tayo pagkain. Ang paksiw ah.
Dali na. Hindi mangangagat si ano, negra.
Mabait yan.
Hindi. Ano ito ba yan?
Ang tumbler.
Hindi mga gat maliit lang.
Meron pa dito. Black and white.
Hmm.
Wala yan. Wala nga oh. Wala nga yan yung pagkain niya.
Huwag kang maingay yun.
Buksan mo.
Kaya may ng sili.
Hmm?
Sili.
Ayun, paksiw.
Ito paksiw.
Bakit sa akin ito nagpapalat ng sili?
Naghanap ka ng sili.
Naghahanap ka pa eh.
<laughs> Akala ko ayaw mo.
Nagtaka pa.
Paksiw na bisugo.
Hoy. Ay.
Ang tamis ng papaya.
Oh. Sariwa eh.
Bagong pitas ko yun.
Nap, silent ka, Bet. Magising si baby.
Pumitas ako ng papaya sa daan. Hinalo ko sa gulay. Sa hipon. Tapos na po kumain. Ayan na ulan. So, antayin namin tumila bago kami magtrabaho ulit. Tapos, maya-maya uuwi. So, ayan mga kaibigan. Ipapakita ko lang po yung mga inayos ko na dragon fruit plant. Kasi, nung nakaraan, nagtumbahan na talaga, tsaka hindi nabuhay yung Madre de Cacao na itinanim ko. So, nagdala po ako ng tali ngayon para ayusin sila. Kasi, yung iba, yung nga po, tinamaan ng grass cutter. So, ito, lumabas na sa bakod. Hinayaan ko na lang, hindi ko na pinutol. Saka na lang kasi katatanim ko lang po yung dalawang puno ng Madre de Cacao. So, kumuha po ako dito sa puno, sa mga tanim dito. And then, ayan. Inayos ko rin yung ilalim, yung pinaka-ground. Kinultivate ko yung lupa onte. Nang sa ganun eh, mabuhay yung ating Madre de Cacao. Ito po yung Madre de Cacao. Pag nabuhay yan, dyan ko po ikakapit yung ating dragon fruit. Ayan, meron pa dito. Ito malalaki na. Kanya nga lang ang problema, hindi nabuhay itong dalawang puno. Ito, namatay na ito. Na Madre de Cacao kasi tag-araw nung tinanim ko. So, nagtanim ulit po ako ng dalawa. 1, 2. And then, itinali ko na yung ating mga dragon fruit. Ang magandang itanim sa mga dragon fruit, yung ganito. Yung ganito katataba. Yan. Kinakat lang dito yan and then ipapatong muna sa lupa. Or basta pagkakinat dito, yan, pwede nang diretso basta wag lang nag-uulan para hindi maraten. So, ang dragon fruit ay cactus din po yan. So, ito namatay. Kanya nga lang, eh, tinubuan na ng ano, diyan kumapit yung mga aerial roots niya. So, hinayaan ko, hindi ko na tinanggal yung rotten na ano, na Madre de Cacao. Ang importante, may bago. Sana tumubo kasi nag-uulan. Ito sa taas mi, oh. Ang laki kaagad. So, ayan, papakita ko po, nag-harvest si Mami ng... Dati ba yon?
Ito sa taas, oh.
Yan, bago lang
Hindi, here sa taas. Yan, nag-harvest ng luya kasi wala na kami luya sa bahay. To. Sa kulan. Kana isid. Yan, nag-harvest kami ng luya. Yan, maganda na rin siya. Kanya nga lang, yung Madre de Cacao ay tumumba. So, pa-slant na ngayon ang tubo niyan. Ayan, tinalian ko ng panibagong tali. Tapos, ito, yan, buhay ulit yung Madre de Cacao. Kanya nga lang natadtad ng grass cutting yung ating ano. Ayan, so ito, may bago akong tinanim na Madre de Cacao at mataas na rin yung ating dragon fruit. Actually, nakasampay na ito sa bakod, pero narating yung dulo. Asan na ba yun? Nag-yellow. Yung mga ganito, hindi magandang itanim. Pero kung wala, pwede naman. Yan, yung mga ganito, hindi ako nagtatanim ng ganito kapapayat. Yan, so hinayaan ko na lang siya dyan. Ang mga tinatanim yung ganito, katataba. Yan. So, nag-cultivate ulit tayo ng lupa para mabuhay ang ating bagong tanim. So, kanya nga lang, oh, putol. Naayos mo, de. Tapos ito. Ayan. So, hanggang baba po yan, yung dragon fruit. Pael. Ayan, kinakat ko lang yung mga ano, dry leaves ng saging. Kasi hindi rin po maganda na ano, may mga dry leaves.